Guys, ngayon maglalaro tayo ng ano to, Troll Tower X. Ngayon, tatapusin natin to. At sana walang mga troll. Tara na. Ayun, walang troll. Mukhang sa kabila, meron ng troll. Meron nga, guys. Meron ng troll eh. Kaya mauna ko. Susunod ako. Susunod ako, boy. Ah! Gagi, guys, may nang troll. Sinampal ako. Tatapos natin to, speedrun natin to, guys. Mabilisan. Comment kayo kung anong susunod natin lalaruin. Meron pang troll, guys. Ah! May nang troll. Sige. Galingan na natin. Galingan na natin. Comment kayo guys kung anong Loh, nahulog ako. Gagalingan natin guys. Ulit-ulit tayo. 3, 2, 1, go. Gagalingan na natin. Oh! Ang dami talagang troller dito. Loh! John, thank you! Thank you! Thank you! Yun. Wala na dito troll. Tatapos natin to guys. Comment kayo kung anong susunod natin lalaruin. Uy, gagi. Kaya natin to guys. Speedrun. Mag-follow na kayo guys. Like and follow.
Sana, follow na kayo guys. Speedrun natin to. Walang titigil. Walang titigil. Oh. Yun, malapit na tayo guys. Malapit na tayo. Uy, gagi, nahulog ako. Okay lang. Uy, shit. Comment kayo. Panoorin muna ako guys. Galingan natin. Ay! Namatay ako. Okay, sige. Kaya natin to. <clears throat> Kaya natin to. Sana wala nang sa truck. Ay, meron. May technique tayo dyan, guys. Nasa ina, kupal. Oh, may troll talaga, guys. Kaya natin to, kaya natin to. Malapit lang yan, malapit. Mabilis lang to. Uy, naglalag. Wala tayong signal, guys. Sana wala nang sa troll. Lah! May sumampal sa akin, guys. Hindi, ayusin na nga natin. Shift lock na natin. Try, hindi ko kaya kasi yung ano eh. Yung wall. Oy, di mo ako magaganon, boy.
Uy! <laughs> Hindi ko kaya yan guys. Paano ba yun? Mag-follow na kayo kung gusto niyo mag-practice tayo nun. Follow na. Uy, bawal. Nice one. Oh, wala na nag-troll. Let's go. Let's go. Let's go. Ay, shift lock pala. Kailangan pala natin guys. <laughs> Nagtatroll sila kasi guys. Sorry, sorry, sorry. Follow na kayo guys. Kung gusto nyo mag-practice tayo ng ano. Ano ba yun? Okay. Uy, okay lang. Naglalag. Malapit na kaya? Uy, pwede na. Malayo pa. Sino wala? Pero kaya natin to guys. Kaya natin to. Wala susuko. Kaya natin to. Kaya natin to. Kaya ko to. Wait lang. Diba? Galing, hindi mo kailangan mag ano, abot natin yan. Sana matapos na natin to. Uy, muntik na tayo dun. Noy! Hindi ko napindot yung talon. Galing natin guys. Hindi ko napindot yung talon.
Nanay, ako sorry sa itatanong ko. Ano nangyari kay tatay? Tama, no?
Eh, masakit yung paa.
High blood.
Ako, masakit ang paa, hindi makalakad.
Pag masakit ang paa, high blood na. Huwag na bago na.
Wala.
Baka may
Tao, ibig sabihin ako, high blood ako. Lagi masakit ang tuhod. Pero nanay, kayo po, ang tatay naman, okay naman siya, hindi na nagtatrabaho.
Okay naman po. Naka sa bahay lang po siya.
Shoutout niyo po si tatay.
Oh.
Shout out nyo.
Shoutout niyo po. Batiin niyo po.
Batiin nyo.
Okay lang po siya.
Okay lang siya. Okay lang.
<laughs>
Nanay Lolita, ito po, pambili ng gamot.
Ayaw nyo.
Meron kayong 1, 2, 3, 4, 5 para
Galingan na natin guys. Galingan na, alakasan muna natin. Para marinig nila.
Aling Lolita. Nanay.
Ang parang ay ng tampalan dyan eh. Oy, matatapos na.
Wait lang.
Dito ako namatay guys oh.
Masusugod.
Ah!
Bukas na ang bukas, 46th birthday ng Eat Bulaga!
Sabi ko na eh, mamamatay na naman ako eh. Isa pa guys.
Eat Bulaga!
Ay, hindi na natin tatapusin to.
Sino sa pang-46 na taon selebrasyon?
Tayo naman ang mantotroll. Tayo naman ang mantotroll. Kasi mantotroll kayo. Mantotroll kayo, di ba?
Bukas yan mga Dabarkads. Kaya bukas, let's celebrate! Let's be happy, be healthy dito sa Eat Bulaga.
Thank you!
Happy birthday! 46 years! Wow.
Ang tagal na. Ang tatanda niyo na, Alan.
Hiya-hiya nga kami sa'yo.
Grabe naman. Napa-compute ako dun.
Wait lang guys. Wait lang. What's up? Dito na natin tapos ang ano. Hindi natin kaya. Ay, kukunin ko lang muna ito. Kunin muna natin. Pag ako na. Ah! Bye-bye na guys. At dito na matatapos ang video. Dito na natin na ito. Comment na kayo kung anong gusto nyo susunod nating laruin. Ah, tinatampal na ako. Comment na kayo kung anong... Ayun. Comment na kayo kung anong gusto nyo susunod nating laruin. Bye!